Tapos na ako. Yan. Pakita ko sa inyo ang yari ng aking gawa. <laughs> O, di ba? Ang ganda na. Ayun na siya. O, di ba? Ayun yung inakyat ko, di ba? <laughs> Dito tayo, dito tayo. Yan, ayun yung inakyat ko, di ba? O. Alam niyo, nagustuhan yata ng amo ko yung pag-design ko dyan sa mga bulaklak. Tapos, di ba? Ayun yun. Ayun yung inakyat ko. Di ba? Tapos, ayun yung anim. Anim sa labas, anim din sa loob. Di ba? Sa gabi yan, maganda kasi may Christmas light yan. O, di ba? Maganda yung pagkakagawa ko. <laughs> Tinahi-tahi ko lang yan. Tinagpi-tagpi ko siya. Kasi, nahirapan lang ako pag-akyat kasi natatakot ako baka mahulog ako. O, di ba? Ang ganda na. Okay, yan lang guys ang aking ginawa.